Good morning! Naghahanda ako ng tanghalian namin. So, yung binabalatan ko ay ano, yung para siyang patani sa Philippines. Tinatanggal ko yung ano niya, balat kasi para madaling maluto yung buto. Buto-buto ba yun? Parang ano. So, madalas kami, ang kinakain namin ay gulay. Sa isda naman at sa karne, parang minsan lang sa isang buwan or depende kung lalabas kami, ayan. Mostly gulay talaga kami. Pero magaling magluto yung asawa ko ng karne. Lalo na yung manok. Magaling din siya magluto ng biryani. Ayan, sa Philippines nagiging sikat na yung biryani, di ba? Kasi sinisikap namin magkaroon, pinapractice talaga namin yung healthy living. Less, ang red meat kasi talaga pag inaraw-araw mo, hindi siya maganda sa health. So, more on vegetables, more on fruits. Ang breakfast nga namin mostly ay cereals and fruits. Pero this time, nagpa-practice na kami ng more on fruits lang. No cooked food in the morning for breakfast. So, fruits lang, fruits and fruits. So, matagal na guys na ano na, yung mula nung dumating kami galing Canada, more on fruits na kami. Dito kasi sa India guys, napakamura ng mga gulay, napakamura ng mga prutas. Kahit saan ka pumunta, may bilihan ng gulay, may bilihan ng prutas. Hindi mo kailangan pumunta sa palengke. So, napakamura. Hindi katulad sa Pinas na napakamahal ng bilihin. 100 mo, pwede ka nang bumili ng pang isang araw na gulay mo, yung sibuyas, kamatis, ayan. Yung 100 mo din, makakabili ka na ng fruits. Then, ang milk din nila is yung one, ano ba yun? 1 kg ba? Basta yung pinakamaliit nila is 20, 25 rupees. Ayan. So, kung ano ka, kaya mong mabuo, kaya mong ma-incorporate yung healthy living, healthy food. So, yun ang tinatarget talaga namin. Healthy lifestyle. So, yung routine namin, hindi yun siya nagbabago. Gigising ng 7:30 or 7. Yung asawa ko kasi 5:30 gising na yan. Then, 9 o'clock, kahit ano pa yung ginagawa mo, you have to stop it unless na lang may mga kasama kang iba. Go to bed na. Healthy lifestyle talaga and less food talaga. Ingat-ingat talaga tayo sa mga kinakain natin kung gusto nating tumagal sa mundo, di ba? Healthy lifestyle.
Then, ano pa yung ginagawa ko para everyday is healthy? Pasensya na kayo guys sa aking buhok. Dahil ako ay hindi marunong magsuklay. Yan na yung hair ko. Kasi alam niyo ba, naglalagas talaga yan. Kaya naiinis na ako, naiinis na akong magsuklay. Hayaan mo na yan, ganyan na. 30 minutes walk. Every day guys, kung hindi ko siya nagagawa in the morning, naglalakad ako in the afternoon. So sa hapon talaga ako nag-spend ng 30 minutes para ako maglakad. Dito naman kasi sa bahay, di ba, naglilinis ka naman, lagi kang nakatayo. Pero iba pa rin yung walking, di ba? So, and hinay-hinay din sa pag-inom ng mga soft drinks, hinay-hinay din sa mga pagkain sa mga fast food, lalo na yung mga street food. Kung ano yung pinapasok natin sa ating tiyan, nagre-reflect yan sa ating skin, di ba? So, kailangan stress-free tayo. Kailangan ay yung kinakain natin is laging healthy. Alam niyo bang pinaka-healthy na food na kinakain natin ay yung niluluto sa bahay. Ayan, madalang lang kaming kumain sa labas. Kasi hindi lang siya healthy, malinis pa siya, at mas mura pa, di ba? O, nakakuha na ba kayo ng tips sa akin? Marami akong natutunan dito sa India. Kaya like kayo manood ng aking video.